Oh, kita niyo mga idol? Oh, di ba? Ayan. Oh. Ayan mga idol, mga galaw-galaw pa yan oh. Oh, di ba? Sana makarami tayo dito, no? Mga Shout po sa inyo lahat dyan mga idol ko. <laughs> What's up mga ka-idol? Magandang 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 umaga sa inyong lahat dyan. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Kung ano mang oras po sa inyo dyan mga ka-idol ko. Shoutout po sa lahat ng nakapalo sa aking F B page. Marami pong salamat sa inyong pag pagpalo mga ka-idol ha. Bali, bahagi ko sa inyo yung aming pamumuhay dito sa aming province of Bohol. Yun, mga ka-idol, shoutout po sa lahat ng mga taga Bohol dyan. Bali, ito yung aming ginagawa dito sa aming province mga idol, no? Pagtatanim na ng palay, kaya nagtortor kami mga idol. So, kumbaga tawagin sa amin tortor mga idol, no? Ito yung aming agi, yung aming na tortor mga idol, no? Linis na. Yan, no? Kulang na lang yung kalabaw at finishing yung kalabaw ba, mag-araro. Ah, hindi, hindi pala araro. Ah, magpipinising yung kalabaw mga idol, yung kahoy ba na malapad, ganito kalapad, ah, malaki, malapad mga idol. Tapos gaganyan, ipi-plain mga idol ba, no? Ito yung agi namin mga idol, no? Shoutout po sa lahat ng mga viewers natin sa ating F B page, no? Mga idol ko, kamusta kayong lahat dyan mga idol ko? Kamusta po kayong lahat dyan mga idol? Mm, mag-ingat po tayo kung ano man ating ginagawa ngayon, no? No, mga idol ko. Oo. Ito yon mga idol, bali ibahagi ko sa inyo mga idol, no? Sana ay masuportahan natin mga idol. Maaari ko bang hingiin nyo sa inyo yung may kuwan po ako mga idol. Meron po akong channel sa YouTube, mm, Ka Jeff Mix Vlog din mga idol. Kung sino mang may account na YouTube na nakapalo itong Facebook page natin, oh, bali maaari ko bang hingiin sa inyo mga idol na maaari pa kayong bumisita sa aking uh, munting channel sa YouTube. Yun, sa YouTube mga idol. Bali, ito yung aking kasama mga idol, oh, si Kuan Arnel. Uh, tatlong, may tatlo siyang anak. Dalawang babae, saka isang lalaki. So, marami pong salamat kay kay Idol, kay Kuya Arnel, Idol Arnel na yun nga, pinasama tayo dito mga idol, no? Sa pagtatrabaho ba, para makaganyan tayo mga idol. Mahirap kaya mamuhay dito sa aming province mga idol, no? Sa province of Bohol mga idol. Si Kuya mga idol. Pato! Ayan, oh. Malaki-laki din to mga idol. Ah, tatlong kahon. Saka, ayan, yung isa. Ayan, yung isa. Ito, malawak tong kahon to mga idol. Ayan, malawak. Kahon, babak. Kahon, kumbaga tawagin sa amin dito, mga idol. Mga idol, ito yung mga idol. Oh.
Uh, mga ka-idol, maraming salamat sa inyo mga ka-idol, no? Shoutout po sa lahat, sa lahat ng nakapalo itong uh, munting uh, channel, na, channel natin sa Facebook page. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Marami pong salamat po talaga sa suporta nyo mga ka-idol, no? Hindi pa tayo na monetize mga idol sa F B page natin, no? Ah, bali hanggang dito na lang po mga idol, no? Kita-kits na lang tayo sa ating pag-upload, pagko-content sa ating uh, Facebook page mga idol, no? Shoutout po sa inyo lahat dyan mga idol. Bali, ah, uh, pag-isipan ko pa kung anong gagawin natin sa ating pag- pag-upload ba mga idol, no? Sa ating munting channel sa, sa F B page. So mga idol, kita-kits na lang tayo sa panibagong upload natin mga idol, no? See you tomorrow. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye. Bye-bye. Ano ba naman ito? Nabubulo si Idol Jeff. Sana mabisita nyo ha yung ating Ka Jeff Mix Vlog sa channel, munting channel. Sana po mga idol. Marami po salamat sa inyo mga idol. Bye-bye. Take care always. God bless you to all. Bye-bye. Yo, what's up mga idol? Nagbabalik si Ka Jeff Mix Vlog Pugi Agoroy. Mga idol, balik bahagi ko sa inyo to mga idol, no? Mm. Pangkuan to natin mga idol. Short video mga idol, no? Mm. May nakuan kami dito mga idol. May nakita si Idol Arnel mga idol ba? Na kuan, habang tayo nagtutortor dito sa palayan mga idol, may nakita tayong pantat mga idol. Oh, oh. May nakita si Idol Arnel na pantat mga idol, no? Oh, ito, sabi niya sa atin ni Idol Arnel, bali bahagi ko daw sa inyo to. Yung pantat, ah, hito kumbaga tawagin, pantat kumbaga tawagin namin dito. Ah, hito to mga idol, ito. Ayun, oh. Oh, kita niyo mga idol. Oh, di ba? Ayan. Oh. Ayan mga idol, mga galaw-galaw pa yan, oh. Oh, di ba? Sana makarami tayo dito, no? Mga idol, no? Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Ayan mga idol, dito niya nakuha. Wala, hindi diyan, dito. Dito banda. Yan, tapos na to eh. Ayan. Oh, yan mga idol. Tapos na yan. Bali, tatapusan namin to, pangalawang kahon at pangatlong kahon mga idol, no? Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, mga silent silent uh, silent viewers, sa mga bago nating subscriber dyan. Shoutout po sa inyo mga idol. Bali, nandito tayo sa isang lugar na maraming palayan mga idol, no? <laughs> Sana ay meron dito pa, no? Magpapakita sa atin, no? Oh, pantat. Sana may kasama yan. Oh, dito yung aming mga idol, Province of Bohol mga idol, no? Ayan, no? Oh. Let's go, yo. Di ba mga ka-idol? Bali, kan natin pagkatapos niya, tayo na naman mga ka-idol, no? Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Kung saan man tayo sa sulok ng mundo, mag-ingat po tayo always mga ka-idol, ha? Mga ka-idol, sa ating ano man ating ginagawa, no? Eh, hindi man natin alam yung mga Panahon, tentasyon, mga ka-idol, no? Na dumarating sa ating buhay, no? Uh, maraming mga tentasyon mga ka-idol. Uh, makapangyarihan din si Satanas mga ka-idol, no? Kaya mag-ingat tayo palagi always mga ka-idol. Shoutout po sa inyo lahat dyan mga ka-idol, ha. Marami pong salamat talaga po. Taos puso po akong nagpapasalamat po talaga sa inyo mga idol. Nawa sana ay pagpalain tayo sa lahat ng ating amang makapangyarihan sa lahat mga idol. Kung may problema, sa Diyos lang tayo lalapit mga idol, no? Sa ating amang makapangyarihan. Ako na po, be! Ikaw, ikaw na! <laughs> Okay. Mga idol, tayo na naman po mga idol. Shoutout po sa inyo lahat dyan mga idol ko. <laughs>